Nandito yung bag ni Mang Kiting. Dadalhin ko to. So ayun mga ka-explore. Ah, ito po yung bag ni Mang Kiting. Natagpuan ko dito. Ayan o. Ah, pero dadalhin ko to. Ah, baka nandito si Mang Kiting sa paligid mga ka-explore. Kaya baka dito dinala. Mang Kiting? Mang Kiting? Hoy!
Dito ako bro.
Saan?
Hindi mo ba ako tulungan bro?
Saan ka?
Nandito ako.
Saan?
Hindi mo talaga ako nakita bro.
Saan ka ba banda? Di ko makita bro. Mang Kiting! Mang Kiting! Saan ka? Ha? Bro, magsalita ka bro para masundan ko yung boses mo bro. Kung saan ka banda bro.
Nandito lang ako sa paligid mo.
Hoy, saan banda?
Pero hindi pa rin mo ako nakikita.
Ha? Saan? Saan bro? Bro, saan bro? Mang Kiting!
Nandito lang bro.
Ha?
Dito lang talaga.
Di kita makita. Bro, saan bro?
Nandito ako bro.
Ha? Hoy.
Nandito ako bro.
Ha? Hoy, Ragnor?
Nandito ako.
Mang Kiting, ikaw ba yan?
Ako to bro.
Naging kasamahan ka na ba ni Ragnor? Naging tulad ka na ba nila?
Oh bro.
Ha? Uy, bro, tutulungan kita bro.
Kasamahan nila ito bro.
Bro, wag kang magpa magpaalipin sa kanila bro. Labanan mo yan.
<laughs>
Uy. Ma- Ragnor? Ikaw pala yan, Ragnor. Nasaan si Mang Kiting, Ragnor?
Patay na.
Ha?
Patay na.
Ah, napakasama mo, Ragnor. Napakasama mo. Akala mo ba na, akala mo ba na uurungan kita? Ha?
Hinanap mo si Mang Kiting. Patay na. <laughs> Ipangita mo si Mang Kiting. <laughs>
Lalabanan kita, Ragnor. Anong sabi mo na wala na si Mang Kiting? Hindi totoo, totoo yan.
Sana.
Lalabanan kita, Ragnor.
Patay na.
Lalabanan kita. Ah! Oh! Oh! Nandyan ka pa. Nandyan ka lang pala nagtatago, ha? Akala ko nakatagulilong ka na. Kita kita. Saan ka ba? Ha? Oh, nandyan ka lang pala. Saan ka, Ragnor? May, ba may bata. May batang umiiyak. May batang umiiyak. Humihingi ng tulong. Ay, nandyan ka lang pala, Ragnor. Hayop ka, Ragnor. Tatapusin kita ngayon, Ragnor. Pinapasunod mo pa ako, ha? Saan kaya papunta to si Ragnor? Sa tingin ko, sa tingin ko kasi, may biktima siyang bata. Saan kaya niya nilagay?
Eh, labas kayo.
Uy, uy, bata nga. Uy, si Ragnor may dalang bata. Napakasama mo, Ragnor. May biktima talaga siyang bata. Napakadulas pa. Ragnor, saan yung bata, Ragnor?
Nasaan yung bata, Ragnor? Dito lang sila sa paligid. Ragnor, pakita ka, Ragnor. Sino ka? Nasaan si Ragnor? Ha? Nasaan si Ragnor?
Nasa palasyo.
Nasaan yung batang biktima ni Ragnor?
Nasa palasyo, dala ni Ragnar.
Ang sama nyo. Tatapusin kita ngayon. Saan si Ragnor? Si Mangkiting, nasaan?
Nasa palasyo.
Tapos ka ngayon. Sama mo. Sama mo. Yan, tapos ka. Bumalik ka kung saan ka man nanggaling.